Nagluto si Tiyo Boy ng dinuguan. Despedida para kay Kuya Oli, pabalik ng U S. Meron siyang nilutong dinuguan. Ayan, kumukulo oh. Tapos merong pansit, ayun. At ito malupit.
Ito, pat baboy.
Meron pang tokwat baboy at may barbecue. So mamaya mag-iihaw tayo sa rooftop. <laughs> Ayan. So yan oh guys oh. Dinuguan. Tiyo, picture lang kita Tiyo. One, two. Yun.
Si Pulis, pwedeng lumangoy dyan sa pansit.
Ayan oh. <laughs> Guys, may puto tayo para sa dinuguan. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Wow, puto, sarap. Hihi. Tapos ito guys, yung barbecue. Ayan oh. Ayan, yun yung barbecue. Lulutuin natin mamaya, ayan, barbecue. Ayan. So ito guys, yung nilaga ng pisngi ng baboy para sa tokwat baboy. Ayan oh. Ayan. And despedida para pa, para kay Kuya Oli. Ayan. So ito po yung tokwa, ayan. Para sa tokwat baboy, ayan. Ayan. At ito po si Kuya Oli. Ayan, despedida para kay Kuya Oli. <laughs> Ayan. Ito po yung uwi, babalik ng U S. Ayan si Kuya Oli. Ayun, sa Biyernes po ang balik ni Kuya Oli papunta ng U S. Kaya po ngayon, despedida po para kay Kuya Oli. Ayan. Ayan po. <laughs> So guys, luto na ang dinuguan. Pansit at puto. Ayan o, dinuguan. Sarap niyan sa puto. Ano pa hinahantay nyo guys? Tara na, let's eat! <laughs> Yun o, kumukuha na si Kuya Oli ng tokwat baboy oh.
And guys, please
Hihi.
Ano yung pagkain
share this video.
Ayun.
May makita kayong ads, please don't skip kasi baka may nakikita ng vlog na ito ay i-donate
mo ano?
Sauce kuya.
So, ito ay So, ito, titignan natin kung sino ang may mga
Ayun.
Nakulot, okay na tayo.
mabubuting puso. So, let's go!
Alin po, tita? Tita.
Ayan.
Ba't yung princess wala dyan?
Po.
Ito po, tita. Ay, tito.
Oh, ayan na. Ayan na si si Chef. Ayan. Kumuha na si si Chef P J. Ayun.
Nandun po sa taas, tito po.
Ayun.
Natulog po.
Ayun. Ito na po ang niluto namin. Ayun. Ni Tiyo Boy. Ayan, no? Tiyo Boy. <laughs> Tapos kumakain na rin si Tia Baby. Ayan, no? Ayan. So mamaya po lulutuin namin yung barbecue. Ito na po. Ayan guys, kain tayo guys. Hihi. Ayun guys, ito na ang baraang barbecue natin. Hihi. Ayan o, ito si Ate Kulot.
Yun oh. So, andito kami sa rooftop. Ayan oh. Yun, kasama namin dito si Tia Baby, ano, Tiyo Boy, the Baby.
Amoyin mo na lang ang laki-laki, ang pula-pula, sa kulay ng bulaklak. Ang saya-saya.
Maybe on the floor, you make this way, like a lady on the dance floor.